Magandang araw po sa lahat ng pensyonadong Pilipino. Ako po si Tatay Manuel, pitumpu't limang taong gulang, dating guro at kasalukuyang G S I S pensioner. Kasama ko po ngayon ang aking kaibigan na si Tatay Ernesto, pitumpu't tatlong taong gulang, dating empleyado ng pribadong kumpanya at Larado pensioner. Ngayon po ay ibabahagi namin sa inyo ang pinakabagong balita tungkol sa iminumungkahing dagdag sa pensyon para sa mga pensyonado ng S S S at G S I S. Kamakailan lamang ay inilabas ng ilang mambabatas at ng pamahalaan ang planong itaas ang pensyon ng mga miyembro ng S S S at G S I S bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ng araw-araw na gastusin. Para sa mga pensyonado ng S S S, ito po ang mga isinusulong na panukala. Una, isang across-the-board na aumento mula lima hanggang sampung porsyento sa kasalukuyang buwanang pensyon. Ikalawa, kasalukuyang isinasagawa ang actuarial study upang matiyak na kakayanin ng pondo ng S S S ang karagdagang gastos nang hindi naapektuhan ang pangmatagalang katatagan ng kanilang pondo. Ikatlo, kapag naaprubahan, inaasahang ipapatupad ang dagdag sa pensyon simula sa buwan ng Enero taong dalawang libo at dalawampu't anim. Halimbawa, kung ang kasalukuyang pensyon ninyo ay limang libong piso bawat buwan, maaari itong madagdagan ng dalawang daan at limampu hanggang limang daang piso kada buwan. Para naman sa mga G S I S pensioners, narito ang mga panukalang pagbabago. Una, mas mataas ang inaasahang dagdag na aabot sa pito hanggang labindalawang porsyento dahil sa mas matibay na kalagayan ng G S I S Fund. Ikalawa, pinag-aralan rin ang pagbibigay ng karagdagang health benefits para sa mga pensyonado. Ikatlo, maaaring isagawa ang implementasyon sa dalawang bahagi, una sa Enero at ikalawa sa Hulyo ng taong dalawang libo at dalawampu't anim upang maiwasan ang biglaang epekto sa pondo. Halimbawa, kung ang pensyon ninyo ay sampung libong piso bawat buwan, maaaring tumaas ito ng pitong daan hanggang isang libo at dalawang daang piso kada buwan. Ang mga mungkahing pagtaas ay isinasaalang-alang ang sumusunod na mga salik. Una, ang inflation rate. Sa nakalipas na dalawang taon, tumaas ng malaki ang presyo ng pangunahing bilihin at serbisyo, at umaabot na sa limang hanggang anim na porsyento taon-taon. Ikalawa, ang cost of living adjustment. Layunin ng dagdag sa pensyon na makasabay sa kasalukuyang halaga ng pamumuhay. Ikatlo, ang kakayahang mapanatili ang pondo. Kailangan pong balansihin ang pagbibigay ng benepisyo at ang pagpapanatili ng katatagan ng S S S at G S I S. Ikaapat, isinasaalang-alang din ang pangkalahatang lagay ng ekonomiya tulad ng pagtaas ng gross domestic product at employment rate.
Bago ito ganap na maipatupad, kailangang dumaan ang panukala sa mga sumusunod na hakbang. Una, ang pag-apruba ng Kongreso. Ikalawa, kailangan din itong sang-ayunan ng Pangulo ng Pilipinas. Ikatlo, ang mga board ng S S S at G S I S ay gagawa ng implementing rules and regulations. Ikaapat, magkakaroon ng public consultations upang marinig ang opinyon ng mga stakeholders. Ano naman ang maaaring asahan ng mga pensyonado kapag naaprubahan ang pension increase? Una, hindi na kailangang mag-apply. Automatikong madaragdagan ang inyong buwanang pensyon. Ikalawa, maaaring isama ang retroactive adjustment depende sa final approval. Ikatlo, hindi ito sakop ng buwis dahil ang pension benefits ay exempted mula sa income tax. Ikaapat, maaaring mag-adjust ang ibang benepisyo na nakabase sa halaga ng buwanang pensyon. Habang hinihintay natin ang pinal na desisyon, narito po ang aming mga rekomendasyon. Una, siguraduhing updated ang inyong personal na impormasyon sa S S S o G S I S upang maiwasan ang aberya sa pagtanggap ng benepisyo. Ikalawa, makinig lamang sa mga opisyal na anunsyo mula sa S S S at G S I S. Iwasan ang pagkalat at paniniwala sa mga hindi beripikadong balita. Ikatlo, magplano ng maayos at mag-ingat sa paggastos habang hindi pa tiyak ang implementasyon ng dagdag sa pensyon. Ikaapat, isaalang-alang ang pagsali sa mga lehitimong samahan ng mga pensyonado para sa suporta at mas maraming impormasyon. Narito naman po ang ilang mga madalas itanong. Sigurado na po ba ang pension increase? Hindi pa po ito tiyak. Nasa proseso pa lamang ng pag-aaral, actuarial evaluation, at pag-apruba ng Kongreso at Pangulo. Paano kung maliit lang ang pensyon ko? Makukuha ko rin ba ang parehong porsyento ng pagtaas? Opo. Ang panukala ay pantay-pantay para sa lahat ng pensyonado, anuman ang halaga ng kanilang kasalukuyang pensyon. Paano naman ang mga bagong pensioners na magsisimula sa taong dalawang libo at dalawampu't anim? Sila po ay makakatanggap na agad ng adjusted o mas mataas na pensyon base sa bagong rate. Maapektuhan ba ng increase ang ibang benepisyo tulad ng PhilHealth at senior citizen discounts? Hindi po. Ang mga ito ay hiwalay sa pension system ng S S S at G S I S. Kailangan bang magsumite ng hiwalay na aplikasyon para sa pension increase? Hindi na po. Ito ay automatikong ipatutupad kapag naaprubahan ang panukala. Bilang mga kapwa senior citizens at pensyonado, alam po namin kung gaano kahalaga ang bawat pisong natatanggap natin bawat buwan. Malaking tulong po ang inaasahang pagtaas sa ating pang-araw-araw na buhay, ngunit mahalaga rin na maunawaan natin ito ay nakasalalay pa rin sa estado ng pondo at iba pang mahahalagang salik. Habang wala pang opisyal na anunsyo, maging mapanuri at responsable tayo sa ating mga pinansyal na desisyon. Iwasan natin ang mga maling impormasyon at panatilihing bukas ang ating isipan sa mga pagbabago. Para sa mga katanungan, narito po ang mga opisyal na contact information.
Para sa mga G R O pensioners. E A Hotline, isang apat limang lima. Email, memberrelations at a gov e website, w w w dot a gov e. Para sa mga G S I S pensioners, G S I S Contact Center, walo walo apat pito apat pito apat pito. Email, gsiscares at g s i s dot gov e. Website, w w w dot g s i s dot gov e. Kami po sina Tatay Manuel at Tatay Ernesto, mga kapwa ninyo pensyonado, na patuloy na naglilingkod sa pagbibigay ng tumpak at kapaki-pakinabang na impormasyon para sa ating lahat. Maraming salamat po at mabuhay ang mga pensyonadong Pilipino.